Ang ulam namin ngayon ay ginisang ampalaya. Yan, dalawang itlog, kamatis, sibuyas, bawang, saka itong isda na to. Pirito. Pipirituhin ko lang yan. Yan, gagayatin ko na. Yan, naiwa ko na yung ampalaya, tapos nilagyan ko ng konting asin. Tapos medyo lalamasin ko lang ng konti. Yan na to, yung sibuyas, kamatis, at bawang. Saka dalawang itlog. Saka lalagyan ko rin yung Magic Sarap. Gigisa ko na. Gisa lang ako ng bawang at sibuyas. Kamatis. Yan, kailangan yung durog na durog yung kamatis. Pag ganyan durog na, lagay na natin yung gulay, ampalaya. Tapos, haluin natin. Tapos lagyan lang natin ng konting tubig. Yan, ang ganda ng kulay. Ganda kasi talaga, maraming kamatis at sibuyas eh. Buti mura na kamatis at sibuyas ngayon. Tapos lagyan na natin ng Magic Sarap. Tapos, yung dalawang itlog, nilagyan ko rin ng paminta. Pag nilagay na natin yung itlog, medyo hinaan natin yung apoy. Saluin natin. Yan, luto na. Ang sarap nga eh. Ganda ng kulay. Saka piritong isda. Patayin ko na. Ito yung partner niya na isda. Parang tuyo. Yummy.